Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang tagpo ng mga trupang Hapon at Chino sa karagatan. Naglalayag ang Chinese Navy sa South China Sea. Nagulantang sila sa kanilang nakita. Mga barkong may hugis bilog na kulay pula ang bumungad sa kanila. Ito pala ay mga unmanned warships ng bansang Japan, kung saan kasama ito sa kanilang puwersa opensa at depensa sa mga kalaban. Agad nagpakawala ng mga torpedo sa mga Chinese, subalit nagtataka sila kung bakit hindi pa tumatama sa target ang mga torpedoes ay sumasabog na ito. Kaya sa pagkakataong ito ay naisipan nilang gamitin ang mga malalakas nilang supersonic missiles mula sa kanilang mga barko upang pasabugin ang mga papalapit na mga unmanned warships. Ngunit hindi pa man nakakalayo ang mga pinapakawalang missiles ay sumasabog na rin ito na tila ba may kakaibang puwersa galing sa mga barko ng Hapon na siyang pumuksa sa mga ito. Kakaiba ang senaryo ng giyera ng mga Hapon at mga Chino kapag nagkataon na sila ay magpanagpo sa gitna ng dagat dahil sa hindi magpapahuli ang Japan sa kanilang mga advanced weapon technology. Masasabi mo talagang may kalalagyan ang bansang China. Ano-ano nga ba ang mga ito? Anong klaseng armas ito na kayang-kayang itapat sa mga armas ng China? Tara, sabay-sabay nating aalamin. May dalawang malalakas na bansa sa Asia. Ito ay ang Japan at China, kung saan nakaukit na sa kasaysayan ang makailang beses na sagupaan ng dalawang bansa. Ang isa sa pinakamakasaysayan at madugong sagupaan ay noong World War II, kung saan milyon-milyon ang nasawi sa bakbakan. Maraming lugar sa China ang sinakop ng bansang Japan noon at inaakusahan ng mga Chino ang mga Hapon na gumagawa ng mga karumal-dumal na krimen laban sa kanilang mamamayan. Dahil sa mga panahon na iyon, mahirap pa lamang ang bansang China laban sa progresibong bansa ng Japan. Sa panahong ito, halos milya-milya ang agwat ng Japan laban sa China pagdating sa puwersa militar, at ito ang naging motivation ng China para magpalakas ng puwersa. Makalipas ang ilang taon, unti-unti nang umunlad ang bansang China kasabay ng pagpapalakas ng kanilang military power. Nagtagumpay ang bansang Japan noong ikalawang digmaang pandaigdig dahil dito. Matagal nang nanahimik ang puwersa ng Japan kahit pa sa mga banta at hindi pagkakaunawaan ng iba't ibang bansa ay patuloy itong nanahimik lamang. At bilang kabayaran at penitensya sa mga krimen na nagawa nila noong World War II, inilathala ng kanilang gobyerno sa Article 9 ng kanilang konstitusyon noong May 3, 1947, ang No War Clause, kung saan ang nilalaman o konteksto ng batas na ito ay nagsasabing formal nang isinusuko ng Japan ang karapatan sa digmaan at tinatanggihan ang anumang paggamit ng puwersang militar para lutasin anumang alitan laban sa ibang bansa. Ngunit noong 2014, ipinagwalang bisa ng Prime Minister ng Japan ang kasulatang ito. Nais ni Prime Minister Shinzo Abe na tanggalin ang mga restrictions ng Section 9, hudyat na ibabalik na sa puwersa militar ang karapatan nitong gamitin ang kanilang puwersa at armas bilang depensa ng kanilang bansa laban sa mga kalaban nito. Nag-trigger ito dahil sa madalas na pambubuli ng China, hindi lang sa karatig bansa gaya ng Taiwan at Pilipinas, ay maging sa kanilang bansa mismo. Kasabay ng pagiging maunlad at agresibong China ay tila ba gusto na rin lang sakupin ang ibang bansa. Kaya naman naging banta na rin ito sa bansang Japan. Makalipas nga ang ilang taong nanahimik ay muling tatayo at manindigan ang Japan sa kanilang karapatan dahil na rin sa paulit-ulit ng pagtatangka ng China na sakupin ang Senkaku Islands na sakop ng Japan at ang plano nitong dominahin ang Pacific Ocean. Sa puntong ito ay nakahanda na ang Japan sa anumang banta at hakbang na gagawin ng China. Kaya inilatag ng Japan ang kanilang mga high-powered weapons na maaaring magpatinag sa bully na China. Mga kaibigan, kapag narinig nating salitang gawang Japan, unang papasok sa ating isipan na ito ay quality o dekalidad, pangmatagalan at higit sa lahat ay maaasahan. Kaya ngayon ay isa-isahin natin ang mga pangmalakasan nilang armas na maaaring gamitin sa anumang oras ng pag-atake ng sinumang kalaban. Una ay ang anti-torpedo torpedo o ATT. Ito ay ang pangmalakasang Type 12 torpedoes na planong i-innovate pa ito upang gawing pangdepensa sa mga torpedoes ng kalaban. Ang Type 12 torpedo ay isa pang pinakamalakas na torpedo sa buong mundo na matagal nang ginagamit ng Japan bilang armas ng kanilang mga warships at navy vessels at maging sa mga submarines. Ang gagawing upgrade sa Type 12 torpedoes ay ang tuluyang puksain ang mga torpedoes ng kalaban bago pa man ito makarating sa target. Pangalawa ay ang Glide Phase Indicator o GPI. Ito ay gawa ng kumpanyang Northrop Grumman kung saan ito rin ang gumawa ng Manta Ray submarine ng Amerika. Nababahala ang Japan sa mga ginagawang pag-atake ng isa pa nilang kaaway, ang bansang North Korea, kung saan parati itong inaatake ang kanilang baybayin sa pamamagitan ng supersonic missile. Kaya naman gumagawa ng hakbang ang Japan para madepensahan ang ganitong uri ng pag-atake. Kaya nabuo ang GPI para magbigay ng babala sa mga destroyer ships ng Japan upang maagang ma-intercept ang paparating na warheads maging mula man sa North Korea o maging sa China. Kaya kahit gaano man kabilis ang missile ng kalaban ay sisiyo na lang itong ma-intercept ng GPI.
Gamit ang advanced na dual radar system ng GPI na kung tawagin ay S-band and X-band, hindi na magiging problema ng mga Japanese forces ang missiles ng kalaban. Dahil nga kilala ang Japan sa pagiging high-tech ng kanilang teknolohiya, ay ina-upgrade pa nila ang kanilang GPI kung saan mas kakayanin pa nitong madetect kahit gaano pa kaliit o kabilis ang missiles ng kalaban. Kaya kahit pagamitin ng China ang kanilang mapinsalang supersonic missile ay nakahanda na dito ang bansang Japan. Pangatlo ay ang Surface-to-Air Missiles o SAM na matagal nang ginagamit ng mga Amerikano. Naimbento ito noong 1940s at mula noon ay ginagamit na ito sa kahit anong parte ng mundo pagdating sa digmaan. Na ito naman ay ina-upgrade ng Japan at tinatawag nilang NSAM o New Ship to Air Missiles. Kagaya ng GPI, ang NSAM ay may kakayahang tuntunin ang mga missiles ng kalaban at sirain bago pa man ito makarating sa isang target. Pangapat ay ang Combat Support Multi-Purpose Unmanned Surface Vessel. Sa pagsibol ng mga makabagong teknolohiya na tinatawag na AI ay hindi nagpapahuli ang Japan at ginagamit nila ito para sa kanilang kapakanan. Kung mayroong tinatawag na smartphone, smartwatch at smart TV, magkakaroon naman ang Japan ng smart vessel. Ito ay ang mga Combat Support Multi-Purpose Unmanned Surface Vessels. Tinatawag itong multi-purpose dahil kaya nitong gawin ang kahit na anong klaseng misyon tulad ng pagiging espiya o pagmamanman, pagdadala ng mga supplies at maging pag-guide sa iba pang mga manned vessels. Kumpleto din ito ng mga kagamitan at armas para sa pandepensa sa mga kalaban. Dahil nga ito ay AI operated, kinokontrol na lamang ito gamit ang mga satellites. Kaya wala nang mga tao na sakay nito sa loob. Mga kaibigan, bakit nga ba gumawa ang Japan ng ganitong uri ng teknolohiya? Matatandaan natin na gumagamit ngayon ng puwersa sa karagatan ang China. Katulad na lang ng ginagawa nito sa Pilipinas at Taiwan. Kaya 90% ang mangyayaring bakbakan ay sa karagatan. Kaya ito pinaghahandaan na ngayon ng bansang Japan. At sa ganitong pamamaraan ng paggamit ng smart vessel ay maiiwasan nila ang pagkakaroon ng maraming casualties ng kanilang mga navy. Panglima ay ang kanilang Unmanned Amphibious Vehicle, isa pang klase ng unmanned na sasakyan na balak ipalabas ng Japan. Ang mga sasakyang ito ay magsisilbing gabay ng mga Assault Amphibious Vehicle o AAV. Ang sasakyang ito ay gawa ng kilalang car brand na Mitsubishi. Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang sa pampamilyang sasakyan nagmanufacture ang Mitsubishi. Ito rin ay isa sa mga manufacturer ng pangunahing sasakyang pandigma ng Japan. May kakayahan ang sasakyang ito na tumawid sa lupa at tubig na kahit pa walang sakay na pasahero na magmaniobra dito ay kaya nitong sumuong ng walang kahirap-hirap sa mga kalaban. Pang-anim ay ang Atlas Railgun. Tinatagurian ngayong isa sa pinakamalaking banta sa buong mundo ay ang China dahil sa walang tigil nitong pagpapalakas ng kanilang puwersa militar. Bukod sa milyon-milyong aktibong sundalo ay malapit na ring pumantay sa dami ng kagamitan at armas ang China sa Amerika. Ang mainam nga lang sa bansang Japan ay hindi ito magpapahuli pagdating sa innovation at pagbuo ng mga high-tech na kagamitan na pantapat sa China. At ito nga ang Atlas Railgun. Noong October 17, 2023, ipinakilala ng Atlas Acquisition Technology and Logistics Agency ng bansang Japan ang kauna-unahang railgun na lulan ng isang barko na tila ba sinasabi ng Japan na ito ang pinakapangmalakasan nilang advanced weaponry. Ito ay may kakayahan katulad ng GPI at NSAM na kayang madetect ang missiles ng kalaban habang ito ay paparating pa lamang. Subalit ang pinakalamang ng railgun sa unang dalawang armas, ito ay may bilis na mas mabilis pa ng speed of sound, kung saan kaya nitong lumipad sa bilis ng 8,500 km per hour o Mach 7. Sa sobrang bilis nito ay kaya nitong habulin ang anumang klaseng missile at torpedo na gagamitin ng kalaban. Alam nyo ba na gumastos ang Japan sa iisang railgun ng tumataginting na $56,000 at ang isang bala naman ito ay nagkakahalaga lang naman ng $25,000. Kaya isipin nyo na lang kung gaano kamahal ang bawat tira ng ganitong klase ng armas. Gumastos ng ganito kamahal ang Japan para sa seguridad ng kanilang mamamayan na hindi magapi ng sinumang magtangka na sakupin ang kanilang bansa. Kaya kahit sa daming sundalo at kagamitan ng bansang China, nakakasiguro ang Japan na hindi sila magpapahuli at magpapabuli sa mga ito. Sa palagay ninyo, sino ang mananalo sa dalawang bansang ito kung sakaling magkaharap silang muli? I-type mo na yan sa comment section nang malaman din namin ang inyong opinion. Maraming salamat mga kaibigan sa panonood at suporta at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong balita at updates dito sa ating channel. More power sa ating lahat.